Good morning, good morning guys. Ayan oh, may pag pa, may pag. Ayan guys, yan ang aking natatanaw pagkagising ko sa umaga. Maraming manok. Ayan. Mga tulog pa yung mga tao guys. Ayan pa yung aking tatayuan ng bahay. Hindi pa natatayuan. Pero saglit na lang guys. Busy kasi yung gagawa. Yan yung bahay ng aking pinsan na old house. Ganyan din yung bahay namin nung araw guys. Dito nakatayo. Dito sa may damuhan na iyan. Ayan. Yun dito guys, puro ano, puro kamag-anak ko yun nandito hanggang doon sa dulong-dulo. Ayan, ang daming manok. Ang daming manok dito guys, oh. Ayan, nagkaupo-upo na sila sa labas ng aking mga tito. Ayan. Ang dami kong tanim dito na malunggay guys. Ayan, oh, malunggay. Dagdagan ko pa yan ng ano, ng bu, ng ano, magtatanim ng malunggay. Ayan. Ito ang magiging harap ng aking uh, ano, yung gate, magiging gate dito. Para pagsikat ng araw, yun, yan, pagsikat ng araw guys. Hindi pa makita yung bundok kasi makapal pa yung pag. Ayan yung ano, diyan ako napasok dati sa ng elementary ako guys. Kalsada po yan. Doon sa dulo may arko. Kita ba yung arko doon sa dulo? Yung katabi nun guys, doon ang bahay ng lolo ko. Doon ako nakatira dati. Ito naman ang bahay ng tatay ko dati. Dito, nawala na yung bahay kasi sa tagal ng ano, magpi fifty years na, na walang nakitira. Kaya ibinenta ng aking mga kapatid. Yung ganyan din yung bahay namin dati. Yan yung katulad ng bahay ng aking pinsan. Dito, nakatayo dito sa bahay, sa, lo, sa lote na ito. Dito ako magpapatayo ng aking tirahan guys. Yan, maraming malunggay. Maraming tanim na malunggay. Meron din silang pinatayo dito na basketball ring. Dito sila nagbabasketball. Yan, doon ang elementary. Dito naman po yung ano, dati wala pang ano, wala pang element, uh, high school. Doon magkasama ng elementary at saka high school. Ngayon, may, nagbukod na yung elementary guys. Tapos nagkaroon ng bagong ano, Eskwelahan dyan, malapit doon. Doon naman sa dulo may school dyan ng high, high school laang ang pumapasok. <coughs> Ayan. <coughs> Yan, kita na yung bubong ng ano, ng basketball court guys. Dati ito, yung lugar na yan, ano pa yan, gubat pa yan. Kuhanan namin yan ng mga gulay. Yung patani, kalamismis. Diyan kami nangangahoy nung kami ay bata pa guys. Ayan, dito ang basketball court dati, wala pa tong bahay na ito. Tapos, wala pa tong sampalok noon guys. Ngayon, ang laki-laki na yung sampalok. Ang taas-taas na. Ayan. Kaya maganda magpatayo dito sa aming lupa guys. Kantong-kanto talaga. <clears throat> Ayan. Kalsada po yan dito. Kalsada din dyan. Papuntang school. Meron din dito guys kalsada papunta sa sa taas. Ikot din guys. Ayan, daming manok. Maraming dito matataniman guys kung hindi ka tamad, magtanim ka ng malunggay. Ayan po yung kalsada din pataas. Ayan. Kaya dito, dito yung aming solar. Ayan, medyo nakuhanan ng ano, nag-widening, nag-widening ng gobyerno guys ito, kinuhanan nila dito sa may, yung may damo na yan, yan. Yung may damo na yan, dyan ang hanggang dyan ang lupa namin, kinuhanan ng gobyerno. Pero okay naman at inayos naman nila yung ano, yung bato. Ayan, inayos naman nila yung bato. Malaki din ang nakuha. Pinaluwagan nila yung kalsada dito guys. Buong buong ano yan, Pilipinas nag-widening. Ayan, doon naman yung pinsan ko, tin ano din yan, binawasan din hanggang doon sa taas. Ayan yung bahay ng aking pinsan guys. Ito yung tayuan ng ano, ng Tatayuan ko yan ng bahay. Kantong-kanto guys, kalsada, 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 o diba? Ayun, meron din dyan, oh, meron din yan ilaw, solar, kaya maliwanag dito sa gabi. Ayan guys. Shout out Mila Mix, ayan dito. <clears throat> Hindi na kayo maliligaw pag uh, pumunta kayo dito sa amin. Ayan, yan, dyan ako magpapatayo ng bahay. Magtitindahan ako dyan guys. Ayan, may papaya ako dyan, dalawa. Maraming malunggay na kinukuha na ng mga tao. Ayan. <clears throat> Dito yung ano, dito yung babaan ng mga dumadating dito guys. Ayan, malapit lang ng ano. Andun daming bunga ng papaya doon guys. Pero maraming bunga. Parang ayaw magpa magpamigay. Samantalang yung dalawang puno namin malu- na papaya guys, ang dami-daming ano, ang daming ang daming humihingi. Ayan oh, walang bunga. Mayroon pang bunga doon isa. Ayan. <clears throat> Ikot-ikot po tayo dito guys. Ang aking magiging ano, tanawin ng aking bahay pag ako'y nagkabahay dito. Ayan. Ayan yung dalawang papaya guys. Wala nang halos bunga kasi maraming humihingi. Ayun, mayroong isa natira doon. Gugulayin ko yon pag ako'y may manok. Ayan. Dito naman guys, kamag-anak ko lahat yan. Kamag-anak. Mga tulog pa. Mga tulog pa sila guys. Ayan mga manok. <clears throat> Tuk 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 tuk. May manok, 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 manok. Ganda ng mga bato dito guys. Tuk tuk tuk. Mm, may nyug oh, may nyug. Daming bunga. Ayan, daming bulaklak oh. Daming bulaklak. Ganda ng bulaklak. Santans. Hindi yan nawawala yung bulaklak niyan. Ganda-ganda oh. Ayan.
May nagja-jogging. Ayan yung ano, kinukuhanan ko ng atis. Ayan. Sana, <clears throat> sana maka, makapatayo ako ng bahay dito guys. Para may mga, mga bakasyonan ng aking mga anak. Pwede rin magturo dito si Roti. Dito rin siya. Kaya lang, <clears throat> ayaw na daw, ayaw daw niya ng magturo sa probinsya kasi maliit ang ano, maliit ang sweldo. Ayan. Ito yung magiging harap ng aking bahay guys. Ayan, tindahan. Yan yung uh, bahay ng aking pinsan. Malaki din yung bahay nila guys. Kakalog-kalog kami. Tatlo lang kami. Ayan. Old house. Dito dati, ano, hindi to pa-slide. Hagdan ito guys. Dito yung akyatan namin. Hagdan yan dati. Ngayon, dahil may mga motor na sila doon sa dulo, binigyan namin ng right of way. Ayan, right of way guys. Daanan nila ng ano, mga kariton. Ayan. Pero ito, dadagdagan ko to guys. Masyadong malaki yung right of way nila. Yan, hanggang sa may damo, anuhin ko yan. Lalagyan ko yan ng bakod. Ayan yung nag-iisang bunga ng papaya guys. Ayan. <clears throat> Buti naman inayos nila hanggang dito yung ano guys, hanggang dito yung kinuha ng gobyerno. Yan. Malaki-laki din. Malaki din ang nakuha nila. Kasi dito maliit lang yung kalsada ito guys. Maliit lang. Puro ano dito guys, puro mga bato. Bato yung mga ganito oh. Yan.
Yan, may kalsada naman dyan sa pakanan. Diyan naman yung sa dulo na yan, yan shortcutan ng aming papuntang bukid. Yan, may tanim ng mga saging din ang pinsan ko guys. Yan yung old house. <coughs> Ayan. Tayo ay babalik. Ayan. Bali, iyan po ang aking ano, tatayuan ng bahay. Ayan guys, kantong-kanto. Ayan. Thank you, thank you for watching guys.